Sir Leo Reyes, nabalitaan ko po na magre-retire na kayo. Sir, pakiusap naman po. Huwag po muna sana kayo mag-retire. Kailangan po namin ng tulad nyo. Isang magaling at mabait na guro. Hindi na po kami makakakita ng katulad niyo, sir. Nakikiusap po ako sa inyo, sir. Kahit ngayong taon na lang po, magmo-moving up na kami. Gusto po namin na mga kaklase ko hanggang sa makapag-moving up kami, kayo pong teacher namin. Kayo din po ang gusto ng aming mga magulang, sir. Pakiusap naman po. Sian, naiintindihan ko ang damdamin mo. Pero matanda na ako, Sian. Pinagre-retire na ako ng mga anak ko. Mahabang panahon na ang naigugol ko sa pagtuturo. Halos buong buhay ko. Ngayon naman, panahon na para mga anak ko naman ang intindihin ko, Sian. Sa totoo lang, mas maraming panahon ang naigugol ko sa eskwelahan kaysa sa mga anak ko. Gusto ko naman pagbigyan ng mga anak ko ngayon, Sian. Sana maintindihan mo, anak. Naisip ko rin, Jared, na baka tapusin ko na rin tong school year. Kawawa naman tong mga estudyante ko eh. Baka hindi sila makakuha agad ng kapalit ko. Sana itong school year na lang, Jared. Pagbigyan mo na ako, anak. Para sa mga bata. Tay, napag-usapan na natin to na magre-retire na kayo pagdating ng January. Hindi na kayo mag-extend pa. Kung walang makuha agad ng eskwelahan na kapalit ninyo, hindi nyo na yung problema. Tay, mag-retire na kayo. Kami naman ang intindihin nyo. Mahalaga pa yung mga estudyante nyo kaysa sa aming mga tunay nyong anak. Buong buhay nyo, Tay. Ha? Ginugol nyo sa pagtuturo. Anong napala ninyo? Tumaas ba ang sahod ninyo? Huh. Na-stuck nga kayo sa teacher to eh. Ilang taon na kayo sa pagtuturo? Taas ba ng napakataas ang sahod niyo, Tay? At kung magtuturo ka, magpapatuloy ka, ano hinihintay mo? Magpatayo ng rebulto dyan sa eskwelahan nyo? Leo Reyes, dakilang guro. Tay, tama ng pagpapakabayani. Kami namang anak mo, intindihin mo. Sa May naman, matatapos na ang school year, anak. Ilang buwan na lang yon.
Mahal ko kayo. Mahal ko rin ang mga estudyante ko. Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito, Jared. Kung guro ka, maiintindihan mo ang nararamdaman ko. Anak, kung talagang mahal mo ako, pagbibigyan mo ako. May obligasyon ako sa bayan. Hanggang sa huling school year na ito, gagampanan ko ang tungkulin ko. Pasensya ka na, anak. Sana maintindihan mo. Guro ako. May obligasyon ako sa mga estudyante ko. Huli na to, anak. Huling school year na to.